Hello mga bakla! So for today's video ay samahan niyo ako sa mga ganap ko during my uh, oath-taking ceremony last February three. Ito ay late upload na pero kailangan ko pa rin siyang i-upload dahil puno na ang aking cellphone. At yan, uh, nag-aayusan na kami ni Daphne that time. Ginising ko siya ng maaga, talagang dinistorbo ko siya kasi sabi ko, bakla, ayusan mo talaga ako. Kailangan maging pretty ako sa oath-taking ko kasi minsan lang ako mag oath taking, 'di ba? So ayun, thank you naman sa buhay ni Daphne kasi syempre talagang oh, 'di ba? Pak na pak talaga, pinaganda niya talaga ako at that time. Sobrang thankful din talaga ako sa buhay niya kasi uh, during my review days talagang sa kanila ako tumutuloy, sa kanila ako kumakain, talagang as in parang nagpaampun talaga ako sa kanila, o di ba, kapal na mukha. Pero sobrang thankful ako sa Mangga family kasi every time na pumupunta ako ng Puerto, talagang ramdam ko na meron akong pamilya. Talagang one hundred percent welcome ako sa bahay nila. Ito na nga, late na ang bading, pero syempre aura is life, o di ba? At yan, nandito na ako sa loob ng City Coliseum. Akala ko talagang super late na ako pero mas may mga late pa pala sa akin. Kaya ayan, picture-picture muna ang aming mga ganap. So lima yan kami during review days at lima din kaming pumasa, kaya mapapa thank you Lord ka na lang talaga. Salamat Lord sa pagkakataon po na ipinagkaloob niyo po na magkaroon po kami ng lisensya at talagang lima pa po talaga kami. Wala po talagang naiwan sa laylayan sa aming lima. At ito na nga yung pin, o di ba? Talagang teacher na si Dada, di ba? Tapos ito na, nanunumpa na kami nito. Pero syempre ako tamang buka lang ng bibig kasi nga, di ba, nagbi-video talaga ako dito at uh, talagang kunyari binabasa ko pero yan, talagang ano, keme-keme lang yan. And then ito na, nagkabitan na kami ng pinihan, o di ba, naluluha pa talaga ako dyan kasi hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na professional teacher na ako, di ba? Kasi dati pangarap ko lang yon. Talagang mga during review days, talagang iyakan, walang tulog na maayos. And then ito na nga, lahat nagbunga na. Wala talagang uh, panalangin ng hindi dinidinig ng Panginoon basta magtiwala ka lang talaga sa Kanya, di ba? Yan. Ako na yung nagkakabit kay Hannah dyan kasi nga akala ko mga magulang yung magkakabit since kasama niya yung nanay niya. At ako syempre wala akong parents na dinala kasi strong independent girl ako. Ay charot, di ba? Sana all. At yan, si Weng and si Mami Marta, sila naman din yung nagkakabitan sa isa't isa. Talagang sobrang thankful talaga ako sa mga tao na to kasi talagang kung wala din sila nung review days baka hindi ko rin masusurvive yun kasi sobrang nakaka-stress talaga at alam yan lahat ng mga nag-take ng board exam na iba talaga yung kaba at iba yung saya kapag may mga kasama ka rin sa review center na mga kaugali mo rin, di ba? Yung kahit pagod na magtatawanan talaga kayo. Sobrang thankful din talaga. And then ito na, patapos na kami. Akala ko nga matagal pero madali lang pala ang oath taking. And then super thank you Lord. Bye-bye.